Hello guys! Ayan nga, yung tanghalian ko kanina guys. Bumili na lang ako ng luto na kasi may ginagawa ako. Busy ako naglinis sa bahay. Ayan, bumili ako ng ano guys. Ano yan, yung pork na parang apritadang pork. Tapos, pansit. Mura lang kasi yung pansit guys. Mga 20 pesos, makabili ka na isang serve. Marami-rami na. Tsaka yan oh, apritada, may carrots. O diba, tipid ako sa gasol guys. Pag kami lang dalawa ni Kyrie, bumili na lang ako ng ano, yung luto na para makatipid sa gasol. Ayun. Ayan oh, ang lambot ng karne nila guys, yung nabili ko na ano ulam. Masarap pa yung timpla. Ayan, oh, di ba? Ang laki ng tipid ko sa gasol niyan pag ano, pag bibili na ako ng luto na. Kasi dalawa lang naman kami ni Kyrie. Ayan lang. Kayo din, ganyan gawin nyo pag ano, para makatipid kayo sa gasol, bili lang kayo ng luto na. Yung halimbawa, nagmamadali kayo, pwede nyo pang baon sa ano, trabaho, ayun. Kasi nag-ano ako kanina, busy ako kanina guys. May ginawa ako. Kaya bumili na lang kami ng luto na.